Fire extinguisher, fire, sunog, extinguisher, palong. Pangpalong sa kalayo.
Kalayo.
Diba? Sama sa ingon ni Sir ganiha, natay kuan pod, nakoy dungag ang atong fire extinguisher, lain-lain ni siya og kuan ha, sulod. Nay dry powder, nay tubig ang sulod, pero kadalasan kanang kanang sulod sa atong fire extinguisher, naa pod na sila'y lain-laing kalayo na pwede mapalong. Pareha ng kuan, kanang tubig na fire extinguisher, kaya ba niya palungon kanang sa kuryente na sunog?
Dili.
Kaya? Dili, di ba? Kay tubig man na siya. Kanang tubig na fire extinguisher, kaya ba niya palungon kanang nasunog na mantika?
Sigag samot. Dili.
Dili, di ba? Sama sa ingon ganiha, dili na siya magsagol.
Oo.
Kaya kadalasan na ginagamit sa itong fire extinguisher kana sa mga tindahan, mao na siya ay ang sulod na atong powder. Di ba? Kabalo mo na, kita na mo?
Oo.
Ah. Tapos, naa pod tay mga fire extinguisher na ginagamit sa kanang gasolinahan. Kuha na siya kanang usay carbon ang sulod o kanang halon. I-aim na to ang ato ang nozzle. Ha? Kani? Isa to ang gunitan? Ay, ulo-ulo dyan, alangan. Oh. Tapos, sa next na ako na to, letter. Uh, squeeze, S, letter S. Islito na to ni siya. Dire ha? Tapos next, last na S kay sweep from side to side. Itutok na to, tapos pag natutok na, atong i-sweep. Lihok-lihok. Ha? Asa man nato itutok ang atuang nozzle? Asa? Sa taas o ubos? Asa? Dito dyan sa asa ang nagikan ang kalayo. Ha? Oh. Sige, init na dyan. Sige, kinsa una gusto mong demo? Ay, ikaw, kaning taga-barangay. Ang hangin. Gamit ka og Fire X, dapat opposite sa one. Oh, ay, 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 dito ka, twist ka, twist. Tuyo ka, tuyo ka. O, tara, naputol. Wala purpose na itong pag-twist, naputol ang selyo. Next, kay, kato, nagbilang ka pang pin, paduol si Kap, ang tumoy unit si Kap. Ay, ay, ay,
Ay, kalayo. Ang ulo ka. Tay,
Sige, padulong ka. Tanawa sa hangin na sa padulong. O, sige. Okay, ato lang kadali sa paggamit sa atong fire extinguisher. Sa iyahang kaning ano gani? Outlet niya, outlet.
Ah, athlete.
Kung asa ang outlet niya, diri ra jud na siya mugawas. I-pressurize mo na siya, padulong din na siya dito. Padulong din na siya sa kung asa ang direction sa iyang outlet. Di ba? Ah. So, ang buhaton nimo na, kung tahay, ingon na na siya, ma-on, mag on na siya, palungon lang nato na siya gamit ang unatay, sorry, eh, ano ni?
Tila, tila ni tila.
Tila, palungon lang nato, dili na to, tanaw mo din sa hangin na, sa padulong, palungon lang nato, dili, asa ang pag mapalo niya ang valve, palo na din siya.
Panapton.
Dali, ato na kadali. Sabot? Nabuo tayo ng balay?
Abrihan ang bultahan, mga bintana.
Ah, uh, sa tanan na, dili sa tamang on o suga or kanang magsaksak.
Suga.
Kaya di ba, usahay pag mo i-on din yung suga, makita ninyo na nag-spark nyo na siya. Pag on mo na, mo na mo, mo na mo buto ang inyong balay. Ha? Okay, nakasabot ba tanan? Isa gusto mo testing.
Sabot.
Sino gusto mo testing? Kanan na yung mga kwan. Ay, si Ma'am no?
Eh. Dili, pinang buto.
Puta.
Oh, ana ra kadali.
Ato ra.
Ay, mali ito.
Check na po.
Ah, dali ra kay na.
Oh. Ato lang ha, basta present.
Dali asik, yang kasul sik, nasunog sik. Dali asik. Ah. <laughs>